Okay. Eto na, may panonoodin po tayo bukod sa rally. Alam nyo, about muna sa rally, no? Masasabi ko lang, hindi magiging matagumpay yan kung may ganito, may ganyan, may iba-ibang kulay. Tapos nanggugulo pa yung mga dilawan, ano? Dati Marcos resign, ngayon ayaw na nila. Napagtanto nila kapag nag-resign nga si BBM, si VP Sara naman ang mauupo. No? Mga monkey din eh. No? <laughs> Dito muna tayo mga kapatid. Balitang Pinoy TV, lagot na, shock ang lahat. Just now, breaking news, sapul si Claire Boying, tinusta. Oy, tinusta? Ay, gusto kong malaman yan mga kapatid. Kasi si Boying, gustong-gusto niyang maging ombudsman. Eh, hindi nga pwede. Marami siyang issue. Marami siyang ginawang inaakusahan siya. Kaya panagutan niya muna yung mga yon o kaya matapos niya muna yung issue niya. <laughs> Okay? Simulan na po natin ito mga kapatid.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.
Balitang Pinoy TV, nasa description yan. Simulan na natin.
Nagtrending ngayon sa Facebook. Ito yung sabi ni VP Sara, ang Office of the Vice, ang Office of the President, opisina ng presidente, involved sila sa kidnapping ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit ngayon nawala si Zaldy Co at naalis si Martin Romualdez, hindi man lang nila magawa na kidnapin si Zaldy Co doon sa Amerika at ibalik dito sa Pilipinas?
Oo nga, no? Alam nyo kasi malala ang nangyari, ha? Si Tatay Digong, ginawa ang lahat ng pinaka-the best niya, kaya nga mataas ang ratings, di ba? Nung pagbaba niya. Or tapos na ang termino niya. Pero kung titignan nyo, susumahin nyo, itong mga nagnakaw na inaakusahang nagnakaw, halos ipangalandakan na, eto yung magnanakaw, oh. Hanapan nyo na lang ng resibo. Kumbaga inaakusahan, no? Eto na, oh, oh. Nasa harapan nyo na, tapos sisi na naman kayo sa mga Duterte. Puro na lang Duterte. Nandiyan dyan na, nasa harapan nyo na, ayaw nyo eh. Kasi nga, bukod sa mga congressman na inaakusahan, baka may kinalaman pa si PBBM. Ngayon, pag nag-resign nga itong presidente, eh palpak na naman ng mga dilawan. <laughs> Durog na naman sila. Paano sila makakabangon? Hindi na nila alam kung saan sila lulugar eh. Dati Marcos resign, ngayon ayaw nyo na. Kaya pala hindi nyo pinagpapapatulan si PBBM, alam nyo kasi mahina. Kasi nga, pag yun napabagsak, si VP Sara ang presidente. Malinaw na malinaw yan. Kaya sa rally, kayo naman ang nanggugulo, mga dilawan.
<laughs> Pakinggan natin ito. Maganda ito ha. Congressman Paulo Marcoleta, ginisa itong si SOJ Remulla sa isang hearing sa House of Representatives.
Ayan, ayan, ayan. Oo, oo.
Ito, panoorin natin.
Ayan, yan. <laughs>
Narito ang Balitang Pinoy TV.
Yes! <clears throat>
Okay, magandang araw po sa ating lahat at heto, panibagong reaction video na naman sa mga nangyayari sa ating world of politics dito sa bansang Pilipinas.
Ha. Grabe, nga, parang ito na ata ang pinakamagulo. <laughs>
Okay, ito, unahin nating pag-usapan itong nangyari kay Vice President Inday Sara Duterte at itong si Auntie Claire Castro, the attack dog of Malacanang. <laughs> Wala na tayong magagawa dyan eh. Ganyan na talaga. In default yan si Auntie Claire Castro. Wala talaga. Ang kanyang trabaho dyan sa Malacanang ay banatan lang ng banatan ang mga Duterte at wala nang iba.
Oh, wala siyang mga report. <coughs> Excuse me po. Wala tayong mga nakikitang report niya na ikagaganda ng Pilipinas. Ngayon, may nire-report nga siya. Halimbawa, yan si Manang Claire na yan. Para sa akin, walang pangit na attorney yan eh. Para sa akin. <clears throat> Hindi nga matawag na attorney yan. Puro anti-Claire, Manang Claire. No? Minsan na nga lang mag-report, wala pang resibo. Gaya ng sinasabi niya, 3,000 na raw ang drug-free ng barangay. Pero wala pa siyang maipakita magpasa hanggang ngayon. Pero pag bumanat sa Duterte, wagas din eh, no?
<laughs> Ito lang yung tanong ko kay Auntie Claire Castro. Yung pagbabanat mo sa mga Duterte, Auntie Claire Castro, do you think nakakatulong ka sa bansang Pilipinas? Madali lang naman yan, ano yun eh. Kung sa isip mo ay nakakatulong ka ng bansang Pilipinas, kung nakapakain ka ng maraming nagugutom sa Pilipinas, ang binabanatan mo ang mga Duterte, eh matatanggap namin yon, yung pagbanat mo sa mga Duterte. Di ba? Pero yung kung banat mo sa mga Duterte ay kung nakakreate ka lang ng galit sa tao, Auntie Claire. Mamaya <laughs> Ito pa, marami tayong pag-uusapan ngayon, mga maiikling video na reaksyonan natin.
Nauubo ako.
Itong si Congressman Paulo Marcoleta.
Ayan, ayan, yan, yan.
Eh, anak ito ni Senator Marcoleta. Ginisa niya sa isang hearing itong si Bonjing Remulla.
Bonjing.
Ang pinag-usapan po rito, yung legality ng pagka-aresto ni Tatay Digong na dinala nila doon sa The Hague. Okay?
Oo.
At buti na lang at merong Congressman Paulo Marcoleta na ipinamukha ni Congressman Marcoleta na wala sa hulog, ha, itong si Remulla. Ito rin si Remulla, marami ding galit dito ng mga taong bayan eh. Wala ka na kung plano mong Pumasok sa pagiging ombudsman o kung plano mong pumasok sa politika, sa future, Remulla, wala ka ng future.
Wala yan.
Galit sa inyo yung taong bayan. Oh, I'm just being frank here, ha. Oh, kahit ano pang rason mo, oh, alam ko abogado ka, Remulla, pero kahit anong rason mo when it comes to legality sa pag-aresto nyo kay former President Duterte, wala. Rason lang yan. Buti na lang kinasuhan kayo ni Mayor Baste Duterte, di ba?
<laughs>
Wala ka sa hulog. Alam ko ngayon, untouchable kayo ngayon kasi nasa inyo ang presidente, eh, di ba? Oh, di ko
Lilipas din ang panahon, mawawalan din ng saysayan. Alam mo kasi, para sa akin, ito na yung pinaka-presidenteng walang kwenta. Hindi ko alam, pero yun talaga eh. Sorry sa term ha. Uulitin ko, personal na galit. Wala tayong personal na galit. Pero ito na siguro yung pinakawalang kwentang presidente sa balat ng nabubuhay ako't nakilala ko. No? Marami. Example lang isa, yung ipunin yung tubig ba, tapos sa tag-init gagamitin, yung katatanim lang aanihin. Parang mas malala pa kay Mama Lenlen eh. Di ba? Tapos yung bagyo, nag-iiba na daw yung schedule. <laughs> Hirap talaga pag napagtripan ka ng adik, eh, no? Adik magtrabaho, no? Maraming klaseng adik. Adik magtrabaho. Siguro sa sobrang pagtatrabaho niya, kaya nagkakaganon, di ba? Parang napagtitripan tayo mga Pilipino eh. Walang kwenta. Si Madam Amy sana, minsan patok-patukan mo rin yung ano mo, kapatid mo. Huy, apay kasjay ka. Wala ka mo na. Ganon. Eh, wala eh. Pagpapatukan mo rin, minsan, Madam Amy. Ito namang ombudsman na to, kapag ka nasurvive ni VP Sara ito at naging presidente siya someday, itong mga matatanda na ito na wala nang ginawang maganda, eh, yari kayo kay VP Sara. Yan lang ang masasabi ko. Yari kayong lahat. Si VP Sara, bata-bata pa kayo, patanda na rin kayo. Baka may kalagyan din kayo. Ibig kong sabihin, baka dalhin din kayo sa The Hague. Ay, speaking of The Hague, no? Merong bansa na parang dinakip din doon yung kababayan nila, dinala sa The Hague. Ngayon yung mga kababayan nila doon, nagtalo-talo din. Talagang parang may nasusunog pang mga sasakyan. Nagprotesta po sila. Eh, mga Pilipino, mababait eh, na. Bring him home, ganun lang. Hindi sila nananakit. Pero, sa ibang bansa, ewan ko lang kung anong bansa yon. Dinakip din yung ano nila, yung parang kababayan nga nila, pinunta sa The Hague, nagalit yung mga kababayan. Nandun sa The Hague din, nagprotesta. Pas may nasusunog ng mga sasakyan, magulo. So, ibig sabihin, itong ICC na to, Parang nanggugulo lang. No, nanggugulo. Parang nawawalang kwenta para sa akin ha. Sa ginawa nila kay Tatay Digong. Para sa akin, walang kwenta. Hindi, biruin mo, meron naman tayong batas dito. Tapos, ito pa mismo, itong si Remulla, sabi niya, hindi daw magkakaroon ng jurisdiction, blah, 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 kasi nga ICC. Tapos dinaan nyo sa Interpol. Ang dami nyo mga pinagsasabi, kitang-kita ng mga tao. Mali yung ginawa nyo kay Tatay Digong. Tapos ngayon, gusto mo maging ombudsman. Anong gagawin mo? Magluluto. Ay, wala ay talaga tong mga to. Dapat pag matanda na ho tayo, wala tayong ibang gagawin kundi maging mabuting tao. Maging mabuting tao tayo kasi darating yung panahon, baka singilin tayo ng Panginoon. O, ito yung mga nagawa mo sa lupa. Ito pala mga nagawa mo sa lupa, ang dami mong ginawa. Nangaano ka dito ah. O, sunugin yan. O, baka ganun ang mangyari sa'yo. Baka lang naman.
Lang alam kung iba na ang presidente sa 2028, siguro kakasuhan ka talaga sa ginagawa nyo kay Tatay Digong, ha?
Oo, sigurado. Lahat, lahat, lahat ng nanggago sa mga Duterte.
Yun lang nga, ang karma talaga, no? Sabi pa nga ni VP Sara, ang gaba dili magsaba. Darating rin sa inyo yung ginawa nyo kay Duterte. Oh, darating sa inyo yung gaba. Okay, so yun po ang mga pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat, bago natin ito pag-uusapan, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito para guys kakalat ito sa taong bayan.
Tuloy-tuloy tayo ha.
Okay, sabay-sabay nating i-like muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube. 1, 2, 3, go. Okay, like and share para ha, maraming makalam. And also guys, paki-subscribe at paki-follow ito para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at ma-notify ang inyong mga cellphones kung meron tayong breaking news. Okay? So, kagaya nito, breaking news ito. So, sabay-sabay natin i-follow, i-subscribe, Facebook at YouTube. Ready? Follow, subscribe. 1, 2, 3, go! Ayan, thank you very much. Ito yung picture na nag-trending ngayon sa Facebook. Ito yung sabi ni VP Sara, ang Office of the Vice, ang Office of the President, opisina ng presidente, involved sila sa kidnapping ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit ngayon nawala si Zaldy Co at naalis si Martin Romualdez, hindi man lang nila magawa na kidnapin si Zaldy Co doon sa Amerika at ibalik dito sa Pilipinas?
Ah. Oo nga naman.
<laughs>
Kumbaga, marami silang dapat sagutin na mga tanong. Inaakusahan na sila eh. Bakit ganon? Bakit biglang nawala na sa Pilipinas? Kung talagang wala kang ginagawang masama, magsasalita ka, haharap ka sa hearing. Wala kang ginagawang masama. Ganon. Si VP Sara, kita nyo, hinaharap lahat. Kasi wala siyang pinapaboran, wala siyang pinagkakautangan ng loob, tanging Duterte lang.
Eh dahil nga sa hindi siya pumapabor sa mga kurakot, di ba? Wala siyang kakampi, makakalaban talaga mga kurakot eh, mga buaya, mga magnanakaw eh, di ba? Nandito lang siya, pinapatunayan niya na hindi ako kailangan pumunta sa ibang bansa para magtago. Baka may magsalita na naman dyan na, pupunta nga sa ibang bansa. Oo, pero hindi para magtago. Nandiyan dyan, oh, kitang-kita natin. Hindi nyo kaya si VP Sara. Kung ano-ano nang pinagagagawa ninyo para pabagsakin si VP Sara. Tanga-tanga na lang talagang may ayaw sa mga Duterte. Nandiyan dyan na ang tinutino na ng gusto nating, eto na, mabuting presidente to, magiging mabuting presidente. Yung dati mabuti rin. Ang dami nyo ng pakinabangan niya, pati mga lisensya nyo, 10 taon na, passport ninyo. Marami na po. Tapos ngayon, ito si VP Sara, andiyan dyan na matino, oh. Bakit ayaw nyo pa? Ang kikitid nyo naman.
Ito sinabi ni VP Sara noong September 19, 2025.
Yan.
Okay? Alam ko naman, itong pagkasabi ni VP Sara, ito, sa press con ito eh. Sinabi ito ni VP Sara bilang ganti sa ginawa nila sa tatay niya. Anong ginawa nila kay former President Duterte? Hindi dumaan sa proseso. Yan po ang ine-emphasize ni VP Sara. Hindi dumaan sa proseso, talagang pinilit nilang dalhin doon sa The Hague, sa ICC. So, kahit sinong lawyer na mga expert ang ipa-describe doon sa nangyari, yun po ay kidnapping. Yan po ang ine-emphasize ni VP Sara dito. Okay? Ngayon, na itong si Zaldy Co ay hinahanap ngayon ng taong bayan para mapanagot dito sa flood control projects na sangkatutak na korupsyon, at itong si Martin Romualdez na nag-step down bilang House Speaker. Okay? Bakit ngayon ang administrasyong Marcos hindi nila kayang gawin kung anong ginawa nila kay Duterte, sana gawin rin nila ito kay Zaldy Co. Di ba? Gamitin nyo, ito ha, ine-emphasize ko lang, ine-exaggerate, ina-elaborate ko lang yung sinabi ni VP Sara dito ha. Bakit hindi ninyo gamitin ang eroplano na naghatid kay Duterte papunta doon sa The Hague? Gamitin nyo rin itong eroplano na ito, itong jet na ito, para ibalik nyo ito si Zaldy Co sa Pilipinas. Bakit hindi nyo magawa-gawa yan? May ano kayo, may favoritism kayo. Kasi kung kalaban nyo sa politika, talagang yung mga assets at mga resources ng gobyerno, gagamitin ninyo. Bakit hindi nyo yan gamitin ngayon kay Zaldy Co? Na hinahanap siya na ngayon ng taong bayan. When I say taong bayan, lahat ng tao ng Pilipinas galit ngayon sa korupsyon.
Hindi mawala-wala yung issue na yan. Maya-maya, mag-ulan yan, baha na naman, corruption na naman ang maalala ng taong bayan. Di ba? Gamitin nyo rin yung jet na yan para ibalik nyo si Zaldy Co dito sa Pilipinas because kailangan niyang isauli ang dapat niyang isauli. Yan ang taon. Hindi ako nagsabi niyan ha, taong bayan. Kasi naniniwala yung mga nagrarally doon sa daan na si Zaldy Co ang pinakadahilan bakit maraming insertions, bakit lumalaganap ang korupsyon. Okay? At dapat niyang sagutin ang sinabi ng mga Discaya na binigyan pala siya. At hindi lang si Discaya ha, baka meron pa na mga contractors na nagbibigay kay Zaldy Co, hindi lang, ano, because the investigation is still going on. Okay? Pero, ang bobang si Auntie Claire, may sagot dito. <laughs> Si default na ha, default na yan eh. Si Attack Dog, ito yung sabi niya. Tatak kriminal yan. O, tatak kriminal raw si VP Sara. Mali ang ganyang advice mula sa isang vice presidente. Boba. Alam mo, Auntie Claire ha, let me
Eto sorry. Walang personal na galit ulit. Pero kay Attorney Claire, bobo talaga. Ewan ko attorney tas bobo, di ba? Ang hirap naman nun. Madam Claire, Manang Claire, wala akong personal na galit ha. Dito lang sa sinabi mo, ang bobo ng sinabi mo. Bobo talaga. Kasi nga, si Tatay Digong, dinala ninyo, ni wala kayong mga basihan. Eh, ito, ang laki-laki ng pondong nawawala, tapos sasabihin mo, kriminal lang dating ng ganyan-ganyan. Sana lang, huwag kang kaawaan ng Diyos. Sana lang po. Nakakahiya yan, no, kung may mga kamag-anakan siya. Tapos may mga kamag-anakan siya, nagmamahal sa mga Duterte. Parang, oh, mayaman ka, okay yung buhay mo, pero tingin ng maraming Pilipino sa'yo, eh, may ganito palang tao, no? Na maging pasalamat ka sa buhay mo, hindi ka naging ganito, na ganyan mag-isip, no? Itong mga ganito, wala eh. Siguro talaga, tama nga talaga yung nasa Biblia. Lagi natin ulitin, ano, tama yung nasa Biblia. May mga tao talagang ayaw sa tama. Ayaw nila sa tama. Meron talagang mababaw ang pag-unawa, pero ito malala, ayaw sa tama. Pero ang pinakasiguro mas malala, kung alam niya ito yung tama, maliit ang pag-unawa, mas malala. Aray ko.
explain to you bakit ganyan ang sinabi ni VP Sara. Sarcastic yan, di ba? Yung ginawa ni VP Sara, Sarcastic ano yan, banat yan sa administrasyon. Hindi man yan, alam man ni VP Sara na hindi yan gawin ninyo kasi wala man kayong bayag. Ang administrasyon ito ay obviously biased.
Oo. Naalala ko tuloy yung sinabi siya, magpinsan yan eh. Si yung isang Castrong ano din, medyo bobo din ba yun? O ano? Tanong lang yun. Di ba? Sabi, magpinsan ba yan? Sabi pa naman ito, paano magpinsan? Ganyan, ganyan. Tapos meron na naman yung ko. Sabi ni VP Sara, magpinsan ba kayo ni Zaldy Co? Kasi nga ko din yung apelyido nung bata pa lang eh, hindi ko alam kung ano nang kahinatnan nung buhay nun. Bata pa lang, natututo ng gusto ata maging buhaya eh, no? O, yung talitalinuhan, mga taong walang kwentang nilalang, salot sa lipunan. Yung mga ganong tao, no? Yun lang. Magpinsan ba kayo? Sabi niya, parang, ewan ko kung tinatanggi niya yun o oo, no? Double meaning, ang tindi kaya ng banat na yun. Parang sinasabi niya na magkasangkot ba kayo? O magkaparehas kayo ng ugali? Or totoong magpinsan kayo? Double meaning, parang tatlong bato, parang isang bato na tinamaan yung apat na ibon. No, yung kay VP Sara, ang galing ng pagkabanat niya nun. Eh, basta may mga araw tong mga to.
Ini-emphasize lang ni VP Sara dito. Hindi man sinabi ni VP Sara talagang gawin nyo yan. Ini-emphasize lang ni VP Sara dito na bias kayo.
Oo. Ay, nakaano na pala tayo, no? Naka 20 minutes na pala tayo. Wala na tayong oras. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Pasalamat ako sa mga subscriber ko dahil mga matitino. Yung iba rito talagang masasabi natin malawak ang pag-unawa sa pinakamas malawak pang pag-unawa. Dahil nagtitiwala sila na itong magiging presidente si VP Sara gagawa ng mas maganda pa kaysa sa nagawa ng Duterteng presidente natin dati. Kasi sabi, nadighay. Sabi nga ni Pangulong Duterte dati, mas dangerous daw to. Dangerous woman daw to. Yun ho yung abangan natin. Ako naniniwala ako. Ito lang ang pag-asa natin. Eh, bayad ka eh. <laughs> Uulitin ko, mamatay na bayad. Ha? Gabaan sana lahat ng mga binayaran. Mga nagpapagamit. Diba? Oh, masakit no? Kasi totoo. Yan na nga lang buhay nyo, iisa na lang. Gusto nyo maging kwento pa sa buhay ninyo. Tatanda kayo. Ang pangit ng kwento ng buhay nyo, nagpapagamit kayo. Yeah.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.